Ito si Geneva, 19 na taong gulang. Isang araw, naisipan niyang i-express ang sarili niya sa pamamagitan ng pagdodrawing. Hanggang na-realize niya na nag-i-improve na siya. At nang makagawa siya ng obra niya, naisipan niyang i-post ito online sa isang art group bago siya natulog. Kinabukasan, pagising niya, ito ang mga comments na bumungad sa kanya. Oops, teka lang. Hinga ng malalim, relax. It's just a criticism. We all know naman na makakabuti para sa'yo ang makatanggap ng criticism, di ba? Makakabuti nga ba? What's up, peeps? This is Gharawi, ang bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Makakabuti nga ba sa isang tao ang criticism? Bago ang lahat, alalahanin natin na hindi lahat ng tao ay magkakasing tibay ang loob. Yung mga mahihina ang loob, especially yung mga bago palang inaaral ang isang skill, eh kadalasang nakakaramdam ng negative effect sa kanilang self-esteem pag nakakatanggap agad ng hindi magagandang komento. Gaya neto, nakaramdam na siya ng depression dahil lang sa criticism. Or should I say, cyberbullying. At ang masaklap pa, people are not taking her seriously. At ang iba eh sinisisi pa siya for being balat sibuyas. Kesyo hindi daw siya marunong tumanggap ng criticism. Hindi nga ba siya marunong tumanggap? O sadyang hindi lang talaga tayo marunong ng tamang asal ng pag-criticize? Here are few things to remember when giving criticism. A constructive criticism.
Number 1, know your intention.
Concerned ka ba talaga sa taong ito at gusto mo siya mag-improve o gusto mo lang siya i-down, ipahiya, o baka naman gusto mo lang ipakita na mas superior ka o mas magaling ka kaysa sa kanya? Do you know how bullies' minds work? Gusto nilang mang-down ng tao dahil sa ganong paraan lang nila maiangat ang sarili nila.
Number 2, use the feedback sandwich.
O mas kilala bilang possitive, negative, positive. Ito ang tamang etiquette sa pagkukomento. Una, sabihin mo muna yung mga magagandang nakita mo sa gawa niya bago yung mga napansin mong kailangan niyang i-improve, then tapusin mo ulit ito ng isa pang magandang komento.
Eh, sa wala akong makita maganda sa gawa niya eh.
Kung wala kang makitang any positive thing sa gawa ng isang tao, well, it would be great kung manahimik ka na lang kaysa mag-comment.
Number 3, critique the task, not the person.
Always keep in mind na ang nakikita mo lang ngayon ay yung nilikha niya o ang ginawa niya, hindi ang isip, damdamin at pagkatao niya. Iwasan mo din yung mga personal attacks gaya neto kasi sa'yo din lang magre-reflect yan.
Number 4, offer detailed feedback.
Kung gusto mo talagang matuto ang isang tao, ituro mo kung paano. Hindi yung iiwanan mo siya sa ere, figuring out kung anong problema sa gawa niya. By leaving comment like this, wala kang naitulong. Hindi niya basta-basta makikita kung alin ang dapat niyang i-improve sa sarili niya.
Number 5, don't make assumptions.
May mga tao na kung makakomment, eh akala mo kilalang kilala na nila yung kinokomentan. So yan lang muna ang 5 reminders na maibigay ko. Applicable yan sa lahat, ano pa man yung kinikriticize nyo. Pelikula, tula, awitin, kasuotan, at kung ano-ano pa. Hindi ba dapat nakakatulong ang internet na mas lumawak ang isip natin at pangunawa? Pero saan nga ba madalas nagagamit ang internet? Sa parinigan? Paghahanap ng mali ng iba? Panglalait ng kapwa? Konting ingat lang sa mga binibitawan mong salita. Dahil words can kill. And if ever, kaya ba ng konsensya mo? Ito si Geneva, 19 na taong gulang. Iniwan ng nanay niya at the age of 5 at sumama sa kabit. Naiwan siya sa kanyang ama at madalas siyang bugbugin at abusuhin neto. Nakaramdam na siya ng helplessness. Niloko pa siya ng kaisa-isang lalaki na pinagkakatiwalaan niya. Isang araw, naisipan niyang i-express ang sarili niya sa pamamagitan ng pagdodrawing. Hanggang na-realize niya na nag-i-improve na siya, hindi sa drawing, kundi sa pag-ignore ng pain na nararamdaman niya. At nang makagawa siya ng obra niya, naisipan niyang i-post ito online sa isang art group bago siya natulog. That same night, may ginawa na namang hindi maganda ang ama niya. She's already at the very edge of her depression. At kinabukasan, paggising niya, ang komento mong masakit ang tuluyang nagtulak sa kanya. Again, kaya ba ng konsensya mo? Artist ka man, content creator, o ano pa mang ginagawa mo, just keep on sharing your talent. Huwag kayong matakot. Although hindi natin talaga maiiwasan, meron at meron tayong mae-encounter na matatalim ang dila. Always expect it. Hindi lang online. Maging sa harap mo pa mismo pwedeng mangyari yan. No choice din talaga tayo kundi tibayan ang loob at ipagpatuloy ang pangarap natin sa buhay. But you have to learn to identify the difference between criticism and bullying. If the criticism makes sense, apply it. That's for your own good. Pero if it is obviously said para i-down ka lang, then we just have to learn to either ignore or fight back. Ang gusto lang naman nila ay panghinaan ka ng loob at mas umangat sila sa'yo. Huwag na huwag mong ibibigay ang gusto nilang mangyari. Diyos.